So ito na po, ito po yung pinag-uusapan natin na kinagagalit yung grabe magalit itong mga nasa kanan ko, parang kakain ng tao. Ito po yung nanay na kanina pa tayo napapaawa sobra sa kanyang sinapit sa mismong anak. Nandito siya. Pakinggan natin ang kanyang panig. Ang kakampi ni Ana. Nanay Sipin, humarap ka na. Hello, Nanay. Ito, blood test ito. Blood test, urinalysis, ayan. So, Nanay, tutulungan namin kayo dyan, ha? Tutulungan namin kayo dyan. Baka libre lang lahat yan. Ha, tutulungan. Kami na rin ang magdadala sa inyo doon. Okay? Kasi sabi nga nito, eh, wala daw silang pera. Ewan ko naman, magkano lang ba ang pamasahe? May trabaho ang asawa mo.
Magkano lang naman po din, ano, sahod ng asawa ko. May bata pa po ako, may nag-aaral din po akong dalawang bata.
Kaya nga. Pero ano ang trabaho ng asawa mo?
Construction lang.
Puro construction. Okay. So kaya hindi ka makabili ng ngipin mo. Oo.
Meron po kasi po maluwag na po.
Ah, maluwag na.
Hindi ko na lang po
Ito po, baka gusto niyo.
Huwag yan. Huwag yan, Ryle. May mata pa yung ngipin.
Hawakan mo lang, hawakan mo lang.
<laughs> Ayan, oh.
O, ayan.
Nakakakita yung ipin namin dito sa face to face. <laughs> Ito talagang batang ito.
Prepared po ako.
Ryle, pinaghandaan mo talaga yan.
<laughs>
Yes po.
Pinaghandaan mo talaga yan.
Bumili talaga siya ng props, Ate Korea.
Oo, oo. Talagang ano, A for effort ka talaga.
<laughs> Ready.
Okay. Madamot ka daw.
Hindi naman po.
Totoo po yun, ma'am.
Ha? Ano yung
Pag may pera po yun siya, ma'am, nagsasarili po yun, kumakain po yun sa ano, karinderya. Minsan po kasi extra-extra lang po asawa ko. Kasi minsan po, kami wala po kami pagkain. Siya po, magsusulo po siya. Kami wala po kakainin.
Obligasyon ba ng lola yon, Attorney Lorna?
Hindi, baliktad. Dapat ikaw ang magpapakain sa magulang mo kasi nung bata ka pa, pinapakain ka niya.
Hindi naman po. Ang akin lang po sana, bigyan din po kami. Kasi wala rin naman po kami makain din. Tulungan po sana, hindi po kasi siya po
Alam mo, ang maganda nito, tingin ko lang si nanay sa bahay, alagaan ng mga bata, at ikaw, magtrabaho ka. Kailangan magtrabaho ka para makatulong doon sa asawa mo. O, tingnan naman natin yung kakampi ni Sarah, ha? Wala raw pusong lola si Nanay Sipin. Dahil kahit nakatanghod na ang mga apo, habang kumakain siya, dead ma si grandma. Oo. Iba din ang say ng kakampi ni Sarah. Eva, humarap ka na.
Okay, Eva, ano naman ang kwento mo?
Totoo po yan, ma'am, kasi nakikita ko lagi na ginagawa ni Ate Sipin yan sa mga apo niya. Kahit nandyan lang po sa sahig yung mga bata, pinapabayaan niya.
Sa kanya po kasi lagi kumakain yung mama ko.
Hindi naman kasi obligasyon ng magulang niya yan eh. Obligasyon ng nanay niya yan.
Eh, ano nga siya, pabantay nga siya dahil wala may ginagawa ako.
Magulang, nandyan lang yan sa ano, gabay lang yan.
May ginagawa nga siya eh. Kaya pabantayan niya sana sa kanya.
Bantayan niya, apo naman niya yun eh.
Ate Sarah.
Pero ayaw niyang bantayan.
Okay.
Minsan kasi gusto niya pabantayan, ayaw niya talaga po bantayan.
Pag may ginagawa ako, minsan nga lalaban ko yung damit niya eh.
Yung mga apo.
At sino magbabantay? Ako pa rin.
Dr. Love, kanina pa nakakunot ang noo mo.
Kasambahay kailangan mo, hindi nanay.
Bakit?
Sarah, maswerte kami, nanay ka pa. Bakit yung trabaho mo sa mga anak mo, eh ipinapasa mo dito sa matanda? Anong kinalaman ng matanda? Eh hindi naman katuwang yung matanda nung ginagawa niyo yung anak niyo. May responsibilidad kayo. Hindi po pwedeng lahat iaasa niyo sa matanda. Tapos na kami. Napalaki na namin kayo.
Pero palagay ko kasi dito, may kanya-kanya silang pagkukulang. Higit sa lahat, kulang ng pag-uusap ng maayos at pag-establisa ng sistema sa loob ng bahay.
Speaking po of sistema, Ate Coring, napansin ko po kasi Ate Sarah, paulit-ulit siya na ang kanya, sana matulungan lang po siya. Baka kasi si Nanay Sipin may pera tapos siya wala. Eh, di ba usually tayo, pupunta tayo sa magulang natin for help. Baka ganun lang sa kanya.
No, pero ano siya eh, matanda na siya, dapat kumikita na rin siya.
Kaya nga, at saka yung perang kakaunti lang, gagamitin na ni nanay sa gamot, kung ano. Siya mismo marami siyang pangangailangan.
Hindi naman po siya pinabayaan din sa pag may ano, may gawa to, may labada at saka plansa kasi binibigyan din sila, nagbibili po to ng pagkain. Hindi po
Ah.
Pagkain, nakikita mo ba?
sila pinababayaan.
Eh, nagsusulo nga yan eh.
Nakikita ko ngayon, may dala-dalang bigas sa inyo eh.
Oh, nakikita mo nga.
Di ba? Sino bang magluluto? Eh, kayo lang din naman.
Nakikita. Ang tanong nakikita, dinadala ba sa bahay? Sa ibang bahay.
Saan ba napupunta?
Oh, tinatago niya sa ibang
Sa ibang bahay,
Doon naman sinasaing
bahay.
tinatago niya sa ibang bahay.
sa inyo.
Doon sa kamag-anak ko, tinatago niya.
Oh, di ba? Tama ba yon?
Okay, mukhang may mga pahabol pa.